In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan mang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Malapit na si Jesus sa Jericho at dooy may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. Nang marinig nitong nagdaraan ang maraming tao, tinanong niya kung ano ang nangyari. Nagdara, nagdaraan si Jesus na taga Nazaret. Sabi nila, at siya'y sumigaw, "Hesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Sinaway siya ng mga nasa unahan, ngunit lalo pa niyang nilakasan ang sigaw, "Anak ni David, mahabag po kayo sa akin." Kaya tumigil si Jesus at iniutos na dalhin sa kanya ang bulag. Inilapit niya ito at tinanong ni Jesus, "Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo?" "Panginoon, ibig ko po sana'y manumbalik ang aking paningin," sagot niya. At sinabi ni Jesus, "Mangyari ang ibig mo. Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig." Noon din nakakita siya at sumunod kay Jesus at nagpasalamat sa Diyos. Nang makita ito ng mga tao, silang lahat ay nagpuri sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa pahayag at sa paggunita sa pagtatalaga sa mga palasyong simbahan ni San Pedro at San Pablo, <clears throat> mga apostol. Ang kwento ng bulag na nagpapalimos sa Jericho ay isang malinaw na halimbawa ng matinding pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Ang bulag na lalaki ay hindi mapipigilan ng mga sumasaway sa kanya. Sa halip, mas lalo pa siyang humiyaw upang makuha ang pansin ni Jesus. Ang kanyang pananampalataya ang nagdulot ng kanyang kagalingan.
Ang tanong ni Hesus, ano ang ibig mong gawin ko sa iyo? Ay nagpapakita na kinikilala ni Kristo ang ating mga personal na pangangailangan at hinihikayat tayong humingi ng may pananampalataya. Ang tugon ni Hesus, pinagaling ka dahil sa iyong pananalig, ay nagpapakita na ang pananalig ay isang mahalagang sangkap sa pagtanggap ng biyaya. Sa pahayag, binibigyan diin ang kahalagahan ng pag-ibig at paging tapat sa pananampalataya. Sa sulat ni San Juan sa mga simbahan, inihahayag ang papuri at mga babala sa mga mananampalataya. Ang mensaheng ito ay mahalaga sa paggunita sa pagtatalaga sa mga palasyong simbahan ni San Pedro at San Pablo na mga haligi ng ating pananampalataya. Ipinapaalala sa atin ng kanilang halimbawa ang kahalagahan ng pananatiling matatag sa gitna ng mga hamon. Mga halimbawa sa kasalukuyang panahon. Sa kasalukuyan, makikita natin ang mga tao na tulad ng bulag sa Ebanghelyo na nakakaranas ng iba't ibang uri ng kadiliman, kahirapan, kalungkutan o pagkaligaw sa kanilang pananampalataya. Marami ang nakakaranas ng panghihina ng loob at paniniwala dahil sa mga krisis sa buhay at sa mga kaganapan sa mundo, gaya ng mga digmaan, pandemya at kawalang katarungan. Tulad ng ginawa ng bulag sa Ebanghelyo, dapat nating patuloy na tumawag sa Panginoon ng may pagtitiwala at hindi matakot na magpahayag ng ating mga pangangailangan. Bilang mga Katoliko, tinatawagan tayong magpursige sa ating pananampalataya. Sa kabila ng mga hadlang at pag-usig, ang ating mga simbahan at pamayanan ay dapat maging liwanag sa mga nagdurusa at nakapagdala ng pag-asa sa iba. Ano ang dapat nating gawin? Una, maging matibay sa pananalig. Gaya ng bulag na hindi nagpatinag sa mga sumasaway sa kanya, dapat tayong manatiling matibay sa ating pananampalataya kahit pa sa harap ng mga pagsubok. Pangalawa, magsalita at kumilos ng may pananalig. Ipahayag ang ating pangangailangan sa Diyos sa pamamagitan ng taimtim na panalangin at gawain.
Pangatlo, maging inspirasyon sa iba. Tulungan ang ating mga kapwa upang makita nila ang liwanag ni Kristo sa kanilang buhay. Maari nating gawin ito sa pamamagitan ng paglahok sa mga gawaing pangkawanggawa, pangangaral, at simpleng pagpapakita ng malasakit sa iba. Pang-apat, magpuri at magpasalamat sa Diyos. Sa tuwing makakatanggap tayo ng biyaya, magpasalamat tayo at patuloy na ipahayag ang ating pasasalamat sa Diyos. Naway sa pamamagitan ng ating mga gawa at pananampalataya, tulad ng bulag na nagpagaling at sumunod kay Hesus, maging liwanag din tayo sa ating mga kapatid at patuloy na magpuri sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa iyong walang hanggang kabutihan at habag, idinudulog namin sa iyo ang lahat ng mga nanonood at nakikinig sa mga sandaling ito. Loobin mo sila at maantig ng iyong presensya at patnubayan mo ang kanilang mga puso tungo sa tunay na pagbabalik loob sa iyo. Ipadama mo sa kanila ang iyong liwanag na nagdudulot ng pag-asa at bagong simula. Ama, para sa mga nagkakasala, hinihiling namin ang iyong banal na awa. Patnubayan mo sila sa landas ng pagsisisi at bigyan ng lakas upang magbago at muling magtiwala sa iyong dakilang pagmamahal. Naway tanggapin namin ang iyong kapatawaran ng may buong pagpapakumbaba at maging handa sa pagpapatawad din sa iba. Hinihiling din namin na ang iyong mga milagro ay dumaloy sa amin ngayong araw, hindi lamang bilang mga tanda ng iyong kapangyarihan, kundi bilang patunay ng iyong walang hanggang pagmamahal at pangako sa iyong mga anak. Palakasin mo ang aming pananampalataya at pag-asa, nang sa gayon ay maging buhay na saksi kami ng iyong kabutihan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Hesus, na aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
God bless!